Mag-add ng beneficiary sa iyong transfer list para makatipid ka sa panahon. Buksan ang QuickPay app. Piliin ang Transfers sa main menu. Piliin ang QuickPay. Piliin ang Add New Beneficiary. Piliin ang beneficiary country at ang type ng transfer, kung bangko o cash pickup. Kung pinili mo ang mag-transfer sa isang bank account, ilagay ang impormasyon ng recipient's bank at ang currency type. Ilagay ang impormasyon ng transfer recipient at siguraduhin na tama ito. Tapos pindutin ang Confirm. Ilagay ang verification code OTP na ipinadala sa iyong mobile phone. May matatanggap kang tawag para ma-activate ang beneficiary. Sundin ang lahat ng instruction na add na ang beneficiary. Para mag-add ng beneficiary na tatanggap ng money transfer, piliin ang bansa, bangko, at piliin ang customer. Ilagay ang impormasyon ng recipient at ang iba pang detalye at i-verify kung tama ang mga ito. Ilagay ang verification code OTP na ipinadala sa iyong mobile phone. May matatanggap kang tawag para ma-activate ang beneficiary. Pindutin ang number 1 at ilagay ang code na ipinadala sa iyong mobile. Na-add na ang beneficiary. Kung may mga tanong ka, kontakin ang technical support team sa pamamagitan ng sumusunod na number 920000330. Salamat sa paggamit ng QuickPay.